Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2PM Draw. Araw ng Miyerkules, November 15, 2023. Para sa 2D Lotto, 18, 20 in exact order. Para sa 3D Lotto, 4, 1, 6 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.